Para maita yung tiyan natin.
Han?
Oh.
Nagkape ka na, Han?
Oh, gusto mo magkape?
Oo, oh, gusto ko kapehan.
Galing.
Kape din ako sa labasan, ah.
Ha? Ano ginagawa mo doon?
Hindi, may, naghintay kasi ako ng, ano, ng isda.
Ha?
Bibili sana ako ng isda. Yung dumadaan na nakamotor ba?
Di, di mamaya tayo magano, magkape muna. Magkape muna tayo.
Oo nga, magkape nga tayo. Meron na bang tinapay, Han?
Yan na, mamaya.
Um,
Hanap ng tinapay mamaya.
sarap magkape.
Oh.
Sarap magkapehan. Ano? Tinapayhan? Baka may tinago ka diyang tinapayhan.
Ha?
May baka may tinatago ka diyang tinapay.
Tinapay? Hindi mo ako nagtinapay ah.
Ha?
To.
Bakit?
Sarap naman to.
Wala, saging?
Puro ka lang tinapay. Walang, hindi mo naman masarap tinapay. Subukan mo to yung saging na to. Sarap yan.
Wala.
Oo. Hindi po man tikman yung, yung ano, yung saging.
Hindi pa.
Pinang, yan ang pinakamasarap.
Hindi?
No, tikman mo. Di ba sarap no?
Oo.
Oo, di ba?
Masarap.
Di ba? Palagi.
Sarap pala, no?
Oo, palagi.
Ngayon ko pa talaga natikman to.
Siyempre, palagi ka nakatinapay. Yung mag, anong tinapay, saging, sarap tina, yung ano, sagingan.
Mm-hmm.
Sarap talaga, mm.
Mm, sarap nga pala.
Hmm, tingnan mo. Hmm, sarap.
Oo nga. Sarap pala yan.
Mm.
Mm-mm. Ngayon pala talaga ako nakatikim ng sarap, ha?
Ha? Ngayon lang nakatikim ng saging?
Mm.
Sarap tuwan.
Tapos kape.
Oo.
Mm? Mm.
Yung hindi pa nakatikim dyan ng ano, ng saging, tikman nyo to guys, sarap to. Yung saging, saka kape. Mm. Yung asawa ko, hindi ba natikman yung ano, yung saging at saka kape daw. Kasi, nung ngayon lang daw, palagi lang to ano, tinapay, palagi tinapay.
Ngayon pa lang.
Sausaw sa kape, tinapay. Sabi ko sa kanya, yung saging, pinakamasarap.
Hmm? Yan guys, sarap to guys, oh. Yan guys, oh. Mm. Mm.
Mm, sarap.
Mm, mm, saging.
Mm.
Huwag ka maghanap ng ano, ng tinapay.
Tinapay? Oo nga eh.
Saging ay pinakamasarap. Ayan.
Mm, mm, sarap pala ang saging, no?
Oo. Eh, ngayon lang nakatikim?
Mm, ngayon lang ako nakatikim.
Ngayon lang. Mm. Mm. Sarap talaga.
Grabe. Diba?
Sino yung hindi naka, ano, nakatikim ng saging at saka kape? Tikman nyo to guys, sarap to. Oh, tingnan guys, oh.
Try nyo.
Mm, try nyo, palagi lang kayo, ano, tinapay, tinapay. Huwag, saging mo subukan, saging, oh.
Oo.
Mm.
Mm. Diba?
Ah. Diba?
Pwede na.
Pwede, no?
Mm.
Mm. Diba?
Pwede, pwede, ano, kape sa umaga.
Kahit, kahit tanghalian ka kumakain ng kanin kasi saging, mabubusog ka sa saging.
Mm.